Oh, ganda ni ate, oh. Oh, ganda ng buka. Yung kaninang medyas ang gamit, naging ganito na. Wow. Yan, papasok ka. Did you put some spray?
Um, yeah, I'm gonna go put some right now.
Mm, go there na nga. Ganda ah. Dalaga na to. Baka pa-crush-crush ka lang dun ha. <laughs> Crush-crush lang dun yung ano mo ha. Oh, tingnan mo yung bedroom nyo, hindi nyo pa na ano. Ganyan, ha, tingnan mo. Paganda-ganda ka, yung iyong mga kwarto. Oh, ang gamit niyang medyas kanina. Mm, yan. Mm, di ba? Ang gamit niyang medyas. Ito na ang kinalabasan. Mm, yan, paganda-ganda ka. Pasiksi-siksi yung kwarto mo. Oh, tingnan mo, yung higaan mo. Yan, oh.
Okay, I'm gonna make my bed.
Make your bed. Paganda-ganda ka pa eh. Oh. Bilisan mo ah, yung bed mo. You make up your bed.
Okay.
Eh? Mm, ganyan lang damit mo pa puntang school?
No, I'm gonna wear this jacket so the teachers don't get mad.
Mm, nga, patalikod nga. Ang ganda. Ba, talikod, di ko makita ba? Ah, ang ganda ah. Did you put some spray in the back?
Um, no, I couldn't reach.
Hmm.
Hey, Mom, can you just use
Ginawa pa akong taga-spray. Ah. Tin. Mm.
Yeah, thank you.